2XL.
Hanap mo ba ay mga kasuotang pangsimba, pamasok sa opisina, mga casual wear, at iba pang pang-araw-araw na kasuotan kagaya nito? At kung ang hanap mo ay mga murang damit na paninda, ang videong ito ay para sa'yo. Welcome guys sa aming channel. At nandito kami ngayon sa may Bagpi Garment Center, Baclaran Branch, dito sa may Pasilyo 5, makikita ang Nike Fashion. Isa sila sa mga nagtitinda rito ng mga ganitong kasuotang pambabae. Ang ganitong design ay 390 pesos. Eyelet siya at long dress, embroidered design, at makapal yung tela niya guys, pang mall quality. Yan, so dito makakabili ka na ng quality na mga damit na hindi mabubutas ang iyong bulsa. At dito nga pala guys, pwedeng-pwede kang makabili ng wholesale at retail.
390 siya. Makapal yung tela niya. Oh. Din po to.
350.
At 350 naman siya.
Maiksi lang.
So, ang design naman niya is ganito.
Ganito yan.
350 naman para sa mga short dress katulad nito.
350.
So, dito po kuya.
Yan, 350. 330.
Ang ganda niya. Oh. Magkano po kuya?
330.
330 naman para sa mga ganitong design na kasya hanggang 2XL. Sa ganito ay 350 naman.
350 naman. Sa taas po,
390 naman para sa ganitong mga long
390.
390 na.
dress.
No, ganito ang tela. 350.
Pag ganito,
Ito, 330. Pwede pang simba.
pag ganito, maganda ng design niya.
Chalis yan, chalis.
So, ano pa yung mga iba't iba niyang ano?
Ito naman yung mga available colors niya. Meron ding mga ganitong kasuotang terno for as low as 390 pesos. Hindi mo na poproblemahin ang pang-araw-araw na get-up mo sa pagpasok sa opisina at kung may pupuntahan kang mga gatherings or events. At alam nyo rin ba guys, sila rin mismo ang manufacturer ng mga ganitong kasuotan. At nakabase sila sa Taytay Rizal. Kaya mura mong makukuha yung mga items na pwedeng-pwede mong gawing pangnegosyo. Meron ding terno shorts na may embroidered design katulad nito. Ang ganda niya. Free size, kasya hanggang 2XL for as low as 290 pesos. Meron pang iba't ibang design katulad nito.
Yung ganitong ano, short. Ah, high waist naman yung short. Ito pa yung ano.
Ito nga pala yung kanilang Facebook page. Daily naman yung pag-update nila ng kanilang mga items.
Kunyari po, meron pong may message sa inyo sa may Facebook po naman. Ano po, nag-shipping po kayo? Yes po.
Nagsiship din sila ng items nationwide. Dito, sa soft linen na long dress, 330 naman siya.
Dito naman, 390.
Talagang sigurado ka sa quality kasi ang kapal niya ng tela niyo.
Oo nga.
Tapos gawang Pinoy talaga siya.
Oo, pag Philippine made, the best.
Talagang Philippine made. Proud Philippine made.
Yeah.
Ito naman ang kanilang latest design, terno short and blouse siya.
330 din siya.
Para sa ganito, 330 pesos ang wholesale at retail price.
Sa pambata po, start po dyan, size 0 is 170.
Dito sa mga kasuotang pangbata, start ng price is 170, tapos add ng 10 pesos per size. Ito, may mga white collection din ng mga damit.
Magkano po ito? 250 naman siya.
Yan, 250. Sa ganyan din po, 250.
Same din. Ito 250 din.
Yes po.
Pang mga first communion, no?
Yes po.
Ito, perfect sa mga magpa-first communion.
Ako po, 330.
330 naman siya. 390 siya.
350.
250 pesos naman para sa ganitong mga dress pang kids na pang 7 years old and above.
250 ma'am. Makapal yung
Yung sa taas naman na terno shorts, 180 pesos naman.
sila. Magkano po ito, ma'am?
Start po pag small po is 60 pesos.
Meron ding terno pajama pang kids hanggang adult, 60 pesos sa pang kids, then add 10 pesos na lang
Ay, isang tali na po.
Ah.
per size. 120 para sa ganitong terno pajama, free size siya.
Ah, diba? 120 yan siya.
Oh, check no.
Anong size po nito, ma'am?
Free size.
Ah, free size. O, ito. Blouse na jacquard siya. Ah, free size naman. Ang ganda ng tela.
220 naman para sa ganitong blouse.
Tsaka ang ganda ng design niya.
Oh, ang ganda ng kulay.
Oo, tsaka
Meron ding mga ganitong blouse na tagwa 100 naman ang isa.
100 siya.
Eto.
Meron ding crop top na 100 pesos din ang isa.
Ganda.
Soft and Rough naman ang pangalan ng kanilang stall at magkapatid lang yung may-ari ng Nike at ang Soft and Rough.
Okay. Ano mga Sige,
Ayan guys, kung interesado kayo sa kanilang mga items, nandito lang sila again sa Pasilyo 5 ng Bagpi Garment Center. Ito yung FB Harrison Street guys, at ayan ang Bagpi Garment Center.